Okay, saksi sa palitan ng maaanghang na salita at parinigan sa social media itong isang kaibigan ni Diding at si Lilian. Pero para sa kanya, si Diding na nga ang abonado, siya pa ang agrabyado. Kel, humarap ka na.
Matapang ka kasi.
Ano, wala pa akong tanong.
Hindi, sobrang katapang niya talaga.
Talaga ba?
Sobra. Siya na may atraso, siya pa matapang.
Sobrang tapang.
Kadalasan ng mga nangungutang sila pagalit pag singilan na.
O, diba? Sa letrang I, intrimitida. Charing.
Ano ang saloobin mo dito?
Kasi siya naman talaga, sobrang tapang niya. Kasi yung time na sinasabi niya na abuloy na lang yung pera sa kanya, hindi naman siya nagsabi talaga, nun yung partner niya. Kasi sabi na nga ng partner niya sa kanya, huwag mo nang tulungan yan kasi kilala natin yan. Sabi niya gano'n. Eh so, magkaibigan naman sila, tinulungan niya talaga. Eh ngayon ng mga nakarang huling-huling kuha niya na, pinautang siya, na-delay. Tapos may mga nagsabi sa kanya na hindi kayo binabayaran niya, eh nandun lagi araw-araw sa bingguhan. Kaya nung time na yun, sumugod na siya.
Paano mo naman nalaman na ano? Eh, wala ka naman nung time na yon na nag-away kami ni Diding.
Mga ilang araw,
Paano mo naman nalaman na hindi, hindi siya ko na nagsabi?
eh magkapit bahay lang tayo eh.
May tis... Kapit ba? Nasaan ka ba noon nung panahon na yon?
Nandun, natural.
Eh, testigo ko. Andun mismo.
Ito naman ang kakampi ni Lilian. Na-check na check pagdating sa loyalty sa friendship nila. Ang isa pang nakakasaksi sa awayan sa bingguhan, Aida, humarap ka na.
Oh, di ba? Yan ang kasabad mo lagi sa bingguhan.
Ate Aida, kumakampi ka ba kay Ate Lilian kasi tingin mo na tama siya o dahil kaibigan mo siya parehas kayo nagpa-parlor?
Kaibigan ko siya, unawang-unawa ko siya sa parte ng pangangailangan niya sa magulang niya. Nahanda akong tumulong sa kanya.
O pwedeng kayo pa yung sumagot ng utang niya kay Ate Diding?
Eh sana nung nangailangan si Lilian, ikaw na nag-ano, ikaw na, ikaw na ang nagpahirap sa kanya.
Pwede rin! Pwede, naintindihan ko siya eh.
Ganun naman pala, di ba?
Naintindihan ko yan. Isa akong tindera, nangungutang din ako sa five six, pero hindi ako pinapahiya. Kasi nangangailangan ako eh. Huwag kayo namamahiya.
Ikaw mismo direkta ka ng utang. Eh ako garantor lang ako eh.